O, tapos ano gagawin natin?
Ikakatay kasi.
Good, good morning mga pards. Kakakuha ko lang nitong last batch ng nag-hatch dito sa manukan natin. And sa isang taon kong pagmamanok, ngayon lang ako naka-encounter nito. As in, wala talaga siyang mata. Um, ewan ko kung ano nangyari dito. Ito yung anak sa ng ano natin, uh, Mohawk line. Ang parents nito is yung Mohawk natin na show type na Rhode Island. Tapos yung uh, hen nito is yung Flanagan natin. So, as in wala siyang mata. First time ko to maka-encounter nito. Ayan. Pag nabuhay ito, sobrang blessing to mga tol. Nakakatuwa. Deform lang siguro. Ewan ko, walang mata oh. Sana mabuhay. Kaso, yun nga, sabi ni Papa, uh, hindi natin alam kung mabubuhay kasi hindi niya makikita yung pagkain, yung patuka, pati yung inumin. Sobrang healthy sana kasi ang bilog ng katawan. Yan oh. Walang mata.
Oo, di ba? Mamatay na.
Ano masasabi mo dito?
Bye-bye.
Hmm?
Walang mata ang...
Kawawa man ano?
Oh.
Ano, walang mata. Week old nating ano, uh, Mohawk line. Yung ating nag-iisang show type na naunang na hatch. Ayan. Diba? Sa'yo. Ha?
Gusto ko yung black alarm yan doon.
O, tapos ano gagawin natin?
Ikakatay kasi gusto ko isang ano black alarm.
Katayin na natin yung Black Australorp mo.
Oo, kasi gusto kong iba.
Ayaw na magpahawak sa'yo.
Oo, kasi gusto ko yung sisiw na lang.
Itong isa, umiiyak kasi di niya mahawakan yung Black Australorp niya. Gusto niya na katayin. Ano? Kaka- sigurado kang katayin na natin. Ha?
Mamaya.
Mamaya, sasabawan na natin.
Oo.
<laughs> Devastated na naman siya. <laughs> Huwag ka nang umiyak. Isara mo yung pinto, oh. Tingnan mo bukas. Oh. Sara mo. Di niya kasi mahawakan yung Black Australorp niya, pero favorite niya. So every time na uh, nagkakaganyan yung manok na ayaw magpahawak sa kanya, gusto niyang katayin. Pero mamaya pag nahimasmasan niya, ayaw na naman niya hawa, ano, pakatay. Ganyan yan. Huwag ka nang umiyak. Mahahawakan mo rin yun mamaya.
Huwag ka na umiyak. Kukunin natin mamaya yung Black Australorp mo. Tapos saka ka mag-decide kung kakatayin natin o hindi, okay? Ha? Okay.
Okay.
Kakatayin na natin yan. See?
Yung isa, yung isa, Daddy.
Ha?
Yung isa, Daddy.
Eh, sabi ko sa inyo eh, magbabago utak niyan eh. Pag nahawakan niya na tapos kumalma na siya, ayaw niya pakatay yan. Ano? Ayaw mo nang katayin? Ha? Ayaw?
Yung isa, oo, yung doon, doon isa.
Ano? <laughs> Yung isa na lang, yung hen.
Oo.
Ha? Ayan, sabi mo yan, gusto mong katayin kanina.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Bakit?
Kasi gusto ko isa.
Kanina sabi mo yan ang kakatayin natin. Kasi di mo mahawakan, umiiyak ka nga kanina eh. Oh?
Kasi ang bilis tumakbo.
Ang bilis niya tumakbo.
Oo.
O ngayon ayaw mo na siyang katayin. Nahawakan mo na kasi.
Oo.
Ha?
Oo.
Okay ka na.
Yung sisi mo dito, Daddy.